Binuksan na sa Mandaue City, Cebu ang bagong skywalk na magagamit ng mga pedestrian para sa ligtas na pagtawid sa kalsada. Si Jesse Atienza sa detalye.
Naglalakihang mga truck at mabilis na takbo ng mga sasakyan. Yan ang karaniwang eksena sa kahabaan ng National Highway ng Barangay Maguikay sa Mandaue City. Pahirapan ang pagtawid ng mga pedestrian dahil animoy nakikipagpatintero sila sa mga sasakyan.
And risgo, oh, risgo jud kay labi na ko taong bahay di jud ko anad og kanang daan ba. Mo nang makuyawan jud ko molabang.
Dahil dito, nagpatayo ng kauna-unahan at makabagong state-of-the-art na skywalk o pedestrian overpass. Ito'y sa pagtutulungan ng Lone District Representative ng Mandaue City at ng DPWH. Ayon sa Department of Public Works and Highways 6th District Engineering Office, lalagyan din ng solar lights at CCTV system ang skywalk.
I-raise up nila ito maayo tungod na itong mga itabo sa una nga ubos ra kayo ang iyang vertical clearance. Otong naay na sangyad mga container van, then karon 6 meters na niya atong clearance vertical.
I'm so happy about this nga na-realize gyud no na human gyud nato ang project as soon as possible kay dako jud kayo ning tabang sa ato ang kani mga estudyante, ginikanan ug also sa mga trabahante.
Nangako naman ang mga opisyal ng Barangay Maguikay na pangangalagaan at sisiguraduhing magagamit ng lahat ang bagong skywalk.
Kay based man gud sa amo experience sa una nga nay mga tulog usahay diri nga dili taga Maguikay mo nang mahadlok ang mga tao, muna nagplano mi among butangan og kanang safety officer nga maoy mubantay aning skywalk.
Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.